Higit 13 milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska sa dalawang suspect sa isang motel sa Maynila. Habang sa Taguig City, timbog ang dalawang lalaking nahulihan ng shabu. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Hindi nakapalag sa mga pulis ang dalawang lalaking yan matapos mahuli sa buy-bust operation sa Taguig madaling araw kahapon. Itinuturing na high-value target sina alias John at alias Rodolfo. Nakuha sa kanilang apat na sachet ng hininalang shabu na mahigit 700,000 piso ang halaga. Ayon sa mga pulis, si alias John talaga ang target ng operasyon. Kahuhuli lang sa kanya noong nakaraang buwan dahil din sa droga.
1 gram lang kasi yung nahuli sa kanya noon sa Ligid Tipas. Out on bail lang itong si alias John pero hindi pa rin natinag. Ano pa rin, nagbenta pa rin ulit.
Sa Maharlika at New Lower Bicutan daw nagbebenta sina alias John at tauhan niyang si alias Rodolfo. Inaalam pa kung saan nanggagaling ang supply nila ng droga.
Yung pinaka-upline nitong mga no, yung mga nakukuhanan nila is unti-unti na nating napipinpoint. O meron na kaming information kung nasaan itong mas malalaking tao sa kanila.
No comment ang dalawa na maharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Timbog din sa buy-bust operation ang dalawang sospek sa Sampaloc, Maynila. Nahuli sina Lovely Joy Gonzalez at Anthony Reyes sa isang motel kaninang madaling araw. Nakuha sa kanila ang dalawang bloke ng hininalang shabu na may timbang na 2 kilo. Bukod pa yan sa 5 sachet ng hininala ring shabu. Sumatotal, nasa 13.6 million pesos ang halaga ng mga nakuhang droga. Mahaharap ang dalawa sa mga kaukulang kaso. Habang sa Leyte, higit 4 na milyong pisong halaga ng shabu ang nakumpiska mula sa isang nakatakas na sospek. Ayon sa mga pulis, huhulihin na dapat nila si alias Loni nang bigla itong magpaputok saka kumaripas ng takbo. Pero naiwan niya ang isang sling bag na may lamang droga, baril at granada. Pinaghahanap pa rin ang sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.